Hello Eighteens! Welcome back to my channel. Bakit nga ba hindi basta-basta mai-release o mai-launch ng U S Music Entertainment Company ang ating S B nineteen as a certified international star o global artist? Ano ba ang dapat gawin ng ating mga boys ng one Z Entertainment, isang kasalukuyang nagmamanage sa ating S B nineteen? Una, sila ba ay dapat mag-apply, mag-audition at magpadala ng audition tape para maging qualified na maging isang international star o global artist? Sabi nila, dapat ang one Z Entertainment ang gagawa ng unang hakbang para lapitan o magkaroon ng business partner sa isang music entertainment company sa Amerika, tulad na lamang ng Warner Music at Sony Music. Pero milyong-milyong dolyares ang kailangan para magkaroon ka ng kontrata sa isang exclusive na music entertainment sa Amerika dahil malaki ang kitaan doon, malaki ang kalakaran pag maging uh, sikat ka. According to my research, dapat may backup ka doon o backers doon sa loob mismo ng music entertainment company sa Amerika kung saan pwede mag-endorse sa'yo na ikaw ay pwede maging isang international artist at makapag-release ng album o kanta. Tulad na lamang nangyari kay Charice Pempengco noon. Pero kailangan maghanda ka ng milyong-milyong dolyares na salapi para pambayad o kasunduan sa lahat ng iyong pangangailangan pag ikaw ay na-endorse na doon sa loob ng Music Entertainment Company bilang isang maging certified global artist. Tulad na lamang ang nangyari kay Charice Pempengco na bago siya naging international singer ay marami siyang mga backers. Yun nga, sina David Foster, Ellen DeGeneres at Oprah Winfrey kung saan tumulong sa kanya. Tulad na lamang ni David Foster, siya ang napapasok kay Charice sa Glee, isang uh, music series sa Amerika. At ito pa, si Miss Oprah daw di umano ang dahilan kung bakit nakapag-guest si Charice sa concert ni Celine Dion. At si Ellen DeGeneres ang dahilan di umano kung bakit nakapag-release ng album at mga kanta si Charice sa Amerika at sa buong mundo, kasama din dyan si Oprah Winfrey. O di ba? Dapat daw ay mayroong partnership o kasunduan ang one Z Entertainment sa isang music entertainment company sa Amerika. Mayroon silang makokontak na company about sa pag-release ng kanta ng S B nineteen at ang kanilang mga concert. Yun daw ang dapat gawin ng one Z Entertainment. Kumbaga mayroon silang uh, partnership, mag-apply sila ng partnership o kasunduan para makapagbigay ng kontrata na i-release ang kanilang artist na S B nineteen bilang isang certified global star.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.